Hello mga idol. Nata karon sa atong kwan, mga idol kay dagan saging nato dani nga mga hinog na mga idol. Oh. Pero kini nga mga saging nga mga idol gi pangbugtok ni sa mga idol. Tong gitawag nila nga bunsalo. Sayang kayo mga idol. Mga bunsalo gid ya. Oh kagaya niyo, oh. hinog na. Oh. Bunsalo gid mga idol. Oh sayang kayo mis kay nakatabang na ni sa kapobreho na itong mga idol o nakatabang ni sa itong pagpangonsumo nga matag adlaw mga idol pero saan man nga bugtok mga idya so gisayuhan man nagposo sa una, mga idol sa kwanpasa pero na nagabot gid panahon mga idol nga gibugtok gid mga idol sama na ni mga idol Oh. oh. Oh, bunsalo siya, bunsalo. Oh. oh. sayang kayo. Si Pero makawan pa ni mga idol. Ato na siyang i-kuan. Pagkasayang ba guys sa atong mga saging? Oh. Bunsalo mga idol. Muna nang na bunsalo. So, agabot yung panahon nga ang atong saging mga idol. Agbuktokon. So dili tanan panahon nga labi na ang atong saging nga dili kayo kahinloan. So kinahanglan lagi sa saging nga hinlo gid pirmi matag matag mga matag mga idol. ikini kini pud ang saging nga ni mga idol. Ah uh, pirmi man sayo man namo pero naiusay man gud ang yang kwan gid nga bugtok. Sa una wala gyud bugtok karon pa So dagang kay ni Daniel nagbanig ko. Oh. So nangahinog na siya. Pero makaon pagyapon ni mga idol. So atong kuwaon ni mga idol makaon pagyapon ni. imbis kay makatabang na ni sa kalisod sa pangunso muna tumatag adlaw mga idol pero unsaon taman nga nauna naman ta sa bunsayo bunsalo so mo nang gitawag nga bunsalo pero lami pagay pa sa mga idol hmm, sa madanaw oh bunsalo gito hmm. Hmm. mo nang gitawag siya nga bunsalo Hmm. Yan kayo. Ano yung banda na yung mapili mga adult Oh. No. Hmm. Hmm. Bisikin na niya sa kapubre baka pang snack ng ta pero tsaka naman bunsalo man sige lang. so di na ng panahon mga idol nga ang atong saging na magigod panahon nga agabot ang iyang pagkabunsalo <laughs> sa magyapon sa kuan mga idol pamugunin na hinloy na kaya karon mga idol dagang kaya na